Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Ang puoy di tatalikod sa kanyang hirang na lingkod. Anong sakit ng damdamin ng isang taong iniwan ng mga kaibigan, mga inaakalang maaasahan, sa bigong kalagayan siya ay tinalikdan. Sa ligaya sila ay kasama, ngunit sa dusa sila ay nawawala na. Mga kaakbay balikat noon, naglahong parang bula ngayon. Ito ay karanasan ng maraming nilalang, mga inaakalang bisig na siya ay dadamayan, tila pala mga aninong madilim na panaginip lamang. Sa panahong tinatawagan, ang tugon ay nakabibinging katahimikan. Akala sila ay maaasahan, ngunit naglalaho sa panahong kinakailangan. Ito ay karanasan ni Jesus noong siya ay papasok sa pagdurusa. Mga kasakasamang alagad niya, nagtakbuhan, iniwan siyang nag-iisa. Mga matalik na kaibigan, siya ay itinatwa at pinagtaksilan. Sa lupit ng mga hampas ng umuusig, wala man lamang nakasama sa kanyang mga iniibig. Sa pagkakapako sa krus upang mundo ay matubos, hayun siya ay nag-iisa, sa hininga ay naghihikahos. Maliban sa kanyang ina, isang alagad at mga babaeng kasama, lahat ng taong tinulungan niya, isa-isang lumayo, hindi na nakita. May nagsasabi pa nga na yaong mga pumupuri sa kanya, anak ni David Osana sa Mesiyas na Diyos ang nagpadala, yaon din daw ang mga taong sumigaw na sa krus ay ipako siya. Mga bibig na noon ay nagpupuri ay mga naging labi na sumisigaw ng kanyang pagkasawi. Sa gitna ng lahat ng ito, pusong nagmamahal ni Kristo ay hindi nang husga sa ginigiliw ng mga tao. Bagkus tanging sigaw sa Ama niyang totoo. Hindi nila alam ang kanilang ginagawa, sila ay patawarin mo.
Noong huling hininga ay ibinigay at sa libingan inilagak ang katawan niyang patay. Sa ikatlong araw siya ay muling nabuhay, tanda na ang Ama niyang nasa langit, ang mga mata ay hindi ipinikit. Siya ay muling binuhay at ang kaligtasan sa daigdig ay sumapit. Ito rin ang sinasabi nitong ating salmo sa mga nag-aakalang ang Maykapal ay hindi tapat sa kanyang mga pangako. Madalas na sinasabi, hindi kami pansin ng Diyos, hindi kami nakikita ni pansin ng Diyos ni Jacob. Unawain ninyo, bayan, kayong pahat ang isipan, hanggang kailan pa durunong kayong mga taong mangmang. Sabi sa mga titik, itong Diyos na lumikha nitong ating matataynga, akala ba ninyo'y bingi at ni hindi makakita? Ang lingkod ng Panginooy hindi niya iiwanan, yaong mga hirang niya'y hindi niya tatalikdan. Mababalik sa matuwid ang ganap na katarungan, diwang ito ang susundin ng tapat ang pamumuhay na dinadaanan. Kaya itong ating awit sa atin ay nagbibigay ng lakas ng loob, sapagkat ang puoy di tatalikod sa kanyang hirang na mga lingkod. Iiwan man tayo ng lahat, mga minahal at mga kaibigan, may isang nananatiling bisig na mapagkakanlungan. Ito ang yakap ng Diyos na hayag sa muka ni Jesus. Siya ay naparito upang ganaping totoo. Ang pangako ng kalangitan ay hindi humihinto. Lalo pa nga sa mga nilalang na sa Diyos ay namimintuho. Huwag nang mag-alinlangan, bumalik sa tamang isipan. Pananampalataya natin ay tatagan, isalig ating buhay kay Kristo na ang dala para sa atin ay kaligtasan. Luwalhati sa Ama at sa Anak at sa Espiritu Santo, kapara noong sa unang-una, ngayon at magpakailanman at magpasawalang hanggan. Amen.